Yun pala guys, no? Good morning. Yung ating kubo ay lilinisin natin maya maya kasi nga itong ano, ito ikakabit natin ngayon. So kailangan muna nating tanggalin to. Yan, ililipat natin ang pwesto kasi ito pagdudugtungin ko sila. Tsaka yun, para umabot dito. Kasi umaabot yan dito siguro banda yan dito. Para naman yung ating trike maiakyat natin dito at masilong. So yan ang gagawin ko ngayon. Ito ililipat ko. Tapos itong kubo eh lilinisan ko mamaya siguro after ko matapos ito. Yan. Medyo maano na ating kubo, dami na nakalagay. <laughs> Nabisi kasi ako guys, tsaka pag may nagawa ako, dito ko na lang muna nilagay pag may mga madalian. So yan, wala namang problema kasi mabilis naman linisin yan. So saglit lang yan. Ito ang ano, medyo matagal-tagal kasi ito, kailangan kong tanggalin at ilipat ng pwesto. So mamalaman niyo na maya kung saan ko pisto. Makabit ko muna itong ano na ito para makita natin kung hanggang saan siya aabot. Tsaka doon natin ilagay yan. Ito kasi pinisto ko to dito kasi dati sabi ko para diretso na gawing gate. Kasi babakurin ko pa ito guys eh. Diretso ko na gawing gate. So kaya nilagay ko na siya dyan. Ayun pala eh, kailangan natin maglagay ng ganyan kasi sobrang init dito guys. Napakainit. So ito, ililigpit muna natin yan, yung dalawang TP na yan. Kasi tatlo pala kasi wala na rin tayong mailagay dyan. Yung mga nakalagay kasi dito sa ibang TP guys, nandun na sa loob ng chicken house natin. Nandun na. So yung iba, yun yung nandyan, no. Yan, ito ang TP nga, sobrang buka eh, nasagi ng kambing kasi yan, kasi binitawan na natin ating mga alaga. Tsaka maya maya eh, bibitawan pa natin yung mga kambing natin. Tali natin yung iba, yung iba bitawan natin. So yun lang muna guys. Actually hindi pa ako nakapag-prepare para sa aking almusal or kahit panggatas lang man. <laughs> Mas inuna kong pakainin yung mga alaga kumpara sa nag-aalaga. <laughs> Di ba? Mas inunang pakainin yung mga alaga kaysa nag-aalaga. So <laughs> nakaramdam na rin ako ng hapdi ng sikmura. So magsaing muna ako, mag-init ng tubig, magsaing, luto ng ulam bago ko tirahin ito dito. So actually dito lang naman, kahit mamaya mainit na eh, okay lang, at least malapit, pwede tayo makasilong. So pa jab-jab lang yung gawa natin. So ang dami kong trabaho, yung kalamansi pa guys, kailangan ko pang tabasan yan, grass katiran, kasi mag-aabono ako at saka mag-spray.
So August na kasi ngayon, kailangan naman makahabol sa December. So may mga bulaklak din na kaunti, kaunti, pero may mga bunga pa rin na kaunti, maliliit. Tsaka may nagbubulaklak pero kaunti, kailangan ma-sprayhan guys. So mas maganda, hiramin ko muna yung sprayer ng pinsan ko kasi maganda yun, mahaba, matayog. So magandang gamitin yun kumpara dyan sa akin kasi maiksi lang yung handle, nakakapagod. Hindi ko maabot yung sa dulo. So ayun, yun na muna. Kasi pa ang trabaho natin ay pa ano, jab-jab. Ito nga hindi ko pa nagagalaw. Oh. Kailangan pala linisin natin guys. Pangit kasi tingnan. So paintay-intay lang muna. Makikita nyo rin yung ano yung kalabasan niyan pag nalinis na natin lahat. Mag-isa lang kasi ako dito, so may mga transaction pa sa labas na ano ginagawa. So yun lang. Magandang umaga!